Kaninang umaga, nanonood ako ng content ni Captain Bing, yung nasa bulk carrier. Nakita ko doon sa video na nandun sila sa Australia, tapos yung mga uwak yung mga inspector doon. So bumagsak sila sa inspection. Alam ko gaano kahirap yung nasa running vessel. Bali third mate ako that time. Sabi ko sa sarili ko na tatagal kaya ako sa ganitong kalakaran ng trabaho, yung sa bulk carrier. Kaya nung umuwi ako, nagtiyaga talaga ako maghanap sa offshore. May kasama kasi ako ng OS, siya yung nagkwento sa akin kung ano gaano kaganda yung offshore. Bali nagkamali daw siya na tinanggap niya yung offer sa kanya sa bulk na medyo tumaas yung sahod niya ng konti, pero ganun pala daw kahirap. So nung umuwi ako, sinagaan ko talaga maghanap ng offshore, mga sir. Siguro nag-standby ako mga 8 months bago ako nakakaalis. Mapakita ko sa inyo kung ano yung sitwasyon namin dito sa offshore. Kung nagugustuhan nyo yung video ko o hindi, nasa sa inyo na yon. Katulad ko na may experience sa running vessel, sa offshore. So at least mapakita ko sa inyo kung ano yung pagkakaiba.